Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatiday, good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, twenty-four oras lamang ang kinailangan ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo para mag-ukit ng kasaysayan sa Pilipinas. Matagumpay kasi nitong nakuha ang dalawang ginto para sa Pilipinas sa ginanap na Paris Olympics twenty twenty-four. Dahil dyan, siya na ang kauna-unahang Pinoy athlete na may double gold medal sa Summer Games. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Dalawang beses narinig ang pambansang awit ng Pilipinas sa twenty twenty-four Paris Olympics nito lamang nagdaang weekend. Yan ay dahil hindi lamang isa, kundi dalawang ginto ang nasungkit ng Filipino gymnast na si Carlos Edriel Yulo sa Men's Athletic Gymnastics. Gumawa ng kasaysayan ang tinaguriang Golden Boy bilang kauna-unahang Pinoy na nakakuha ng double gold sa Summer Games at kauna-unahan din sa Pilipinas sa sport na gymnastics. Sensational ang naging bawat talon at ikot ni Yulo para makuha ang ginto sa finals ng men's floor exercise noong Sabado with fifteen points. At panibagong ginto rin sa finals ng men's vault with fifteen point one one six score. Sa kanyang unang vault, nakapagtala agad ito ng mataas na score with fifteen point four three three points. At sa kanyang second vault, nakakuha naman ito ng fourteen point eight hundred, sapat na para mapanatili ang pwesto sa top spot ng naturang event. Tinalo ni Yulo ang pito nitong katunggali, kabilang na dyan ang Tokyo Olympic bronze medalist na si Artur Davtyan ng Armenia. Dahil sa makasaysayang panalong ito, sinamahan ni Yulo ang kauna-unahang Tokyo Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz bilang mga natatanging atletang nakapag-uwi ng ginto sa Pilipinas. Para sa M B C T V Network News, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kaugnay na balita, nagpahatid naman ng kaniyang papuri si Pangulong Bongbong Marcos matapos ang double gold stint ni Carlos Yulo sa floor exercise at vault apparatus finals ng Paris Olympics. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Muling nagpaabot ng kanyang pagbati si Pangulong Bongbong Marcos sa ikalawang medalyang ginto na nasungkit ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa kanyang congratulatory post sa kanyang social media, sinabi ng Pangulo na walang angkop na salitang makakapaglarawan kung gaano ka-proud ang buong bansa sa ngayoy two-time Olympic gold medalist na gymnast. Nakamit ni Yulo ang titulo nang dominahin nito ang floor exercise at vault category ng men's athletic gymnastics. Saludo aniya ang Pangulo sa karangalang nakamit ng binata at ipinabatid nitong ipinagmamalaki niya ang tagumpay na tinawag niya pang nagniningning. Nauna na ring bumati ang Pangulo kay Yulo nang masungkit nito ang kauna-unahang gold ng Pilipinas sa twenty twenty-four Paris Olympics na aniya ay isa na namang tala sa kasaysayan. Tiwala raw si P B B M na hindi ito ang huli at isang araw lang ang lumipas ay agad nga itong nasundan ng isa na namang gold mula sa tinaguriang golden boy na si Kaloy. Nagpabatid rin ng papuri ang First Lady na si Liza Marcos na ibinidang nakatutok raw siya sa panonood real time. Sinabi pa nitong labis ang goosebumps na kanyang naramdaman nang tumugtog ang pambansang awit na Lupang Hinirang sa arena nang parangalan ang binata. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, sports hero at national treasure. Ganito kinilala ni House Speaker Martin Romualdez ang ating legendary gymnast na si Carlos Yulo. At kasabay nito ang pag-akyat ng gantimpalang igagawad ng Kamara sa Olympian na nasa six million pesos mula sa original na three million pesos. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Tinawag ni House Speaker Martin Romualdez na sports hero at national treasure ang gymnast na si Carlos Yulo matapos masungkit ang dalawang medalyang ginto sa Artistic Gymnastics Floor Event at vault sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ayon kay Romualdez, ang panalo ni Yulo ay sumisimbolo sa husay at katatagan ng mga Pilipino na kayang makipagsabayan sa magagaling na atleta mula sa iba't ibang panig ng mundo. Mula sa tatlong milyong piso, umaabot na ngayon sa anim na milyong piso ang ibibigay ng Kamara kay Yulo bilang cash incentives matapos makakuha ng dalawang medalyang ginto. Bukod pa dito ang dagdag na cash incentives mula sa fundraising campaign ng mga kongresista matapos pangunahan ng House Speaker. Pagdating ng bansa, gagawaran ng Kamara si Yulo ng Congressional Medal dahil sa karangalang ibinigay nito sa Pilipinas. Binati rin ni Romualdez ang Filipina boxer na si Aira Villegas, ang kanyang kababayan mula sa Tacloban na nakuha naman ng bronze medal matapos talunin si Wisipa Ladiri sa women's fifty kilogram quarterfinals. Nagpledge ang Kamara ng three million pesos, two million pesos at one million pesos para naman sa gold, silver at bronze medalists sa twenty twenty-four Paris Olympics. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang mabilis na pagpapatupad ng lease-free broadband connectivity sa buong Pilipinas. Alinsunod na rin daw ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palawakin pa ang broadband connection sa buong bansa. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang mabilis na pagpapatupad ng lease-free broadband connectivity sa bansa. Layon ng inisyatibang ito ng D I C T na pangunahan ang pagpapalawak ng broadband connectivity sa Pilipinas base na rin sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na magtulungan ang gobyerno at pribadong sektor dito. Ayon kay D I C T spokesman Renato Paraiso, nakikipag-ugnayan na sila sa mga telco provider at legislators upang maresolba na ang mga nagpapadelay sa kanilang inisyatiba. Tinukoy rin ni Paraiso ang House Bills nine hundred at eighty-five thirty-four na naglalayong amyendahan ng National Building Code at ipatupad ang no free setup ng internet link tulad sa water at electricity installation. Dagdag pa ng tagapagsalita, isa na sa basic human right ng tao ang maka-access sa internet connection, kung kaya patuloy ang kagawaran sa pag-install ng free Wi-Fi for all sites para sa mga Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpamahagi ang Valenzuela City sa bawat barangay sa syudad ng tig-iisang mga bagong truck ng bombero. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Pinangunahan ni Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian at Senator Win Gatchalian ang turnover ceremony ng nasa tatlumpu't tatlong mga bagong Win Serbisyo fire trucks sa tatlumpu't tatlo ring mga barangay sa buong lalawigan. Nagkakahalagang higit dalawang milyong piso ang bawat truck na ipinamahagi na mula sa inisyatiba ng Office of the Senator Win Gatchalian. Nakadisenyo ang mga truck upang sumuong sa mga makikitid na kalsada sa lalawigan at upang mabilis na makaresponde sa mga nangangailangan ng tulong sa syudad. Bukod naman sa one thousand liter capacity water tank nito ay meron din itong modern portable pump, multifunctional warning blinker at iba pa. Makakatuwang naman ang mga bagong fire trucks ang bantay sunog na kasalukuyang force multiplier sa lungsod na layong gawing fire resistant ang buong Valenzuela.
Magtatayo na ang Pilipinas ng kauna-unahan nitong tourist first aid facilities upang matiyak ang serbisyong medikal para sa mga turistang bumibisita sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Lumagda na sa isang Memorandum of Understanding o M O U ang Department of Tourism, Department of Health at ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority para maipatayo ang kauna-unahang tourist first aid facilities sa bansa. Layunin nito na pataasin ang pamantayan at kalidad ng pagbibigay ng tulong medikal, lalo na sa mga turista. Ayon kay D O T Secretary Christina Garcia Frasco, isang hakbang ito upang mas mabigyan ng importansya at prioridad ang kaligtasan ng mga turistang bumibisita sa bansa. Ayon naman kay Health Secretary Teodoro Herbosa Junior, responsibilidad din aniya ng kagawaran na ang mga turista ay makatanggap ng immediate access sa tulong medikal at maging sa mga emergency services. Ang mga itatayong first aid tourist booths ay gagamitin ng solar power at ilalagay sa mga tabing dagat upang mas mabilis na matulungan ang mga turistang nangangailangan. May mga gamot at first aid kits, emergency kit, C C T V cameras at two-way communication system rin na nakakonekta sa mga command centers para sa mga agarang pagresponde. Matatanda ang aabot sa mahigit tatlong milyong turista ang bumisita na sa bansa mula Enero ngayong taon at aasahan pa na mas maraming bilang nito bago matapos ang taong twenty twenty-four.
Naging matagumpay ang naging dalawang araw na bagong Pilipinas Serbisyo Fair ni Pangulong Bongbong Marcos sa Northern Samar. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Tinuturing na naging matagumpay ang dalawang araw na serbisyo fair ng Bagong Pilipinas sa lalawigan matapos na makatanggap ng tulong mula sa iba't ibang opisina ng gobyerno ang mga beneficiaries. Ilan sa mga pinamahagi na serbisyo ang medical at dental services, libreng gupit, manicure, pedicure, cellphone repair, legal counseling, pagproseso ng N B I clearance, police clearance, application for driver's license, at iba pa. Matagumpay rin ang pamamahagi ng vegetable seeds, fruit trees at coconut seedlings. Nakiisa sa aktibidad ang local farmers dito sa lalawigan ng Northern Samar kung saan kanilang ibinenta ang mga lokal na mga produkto sa Farmgate Price sa ilalim ng Kadiwa Program at pangunahing produkto mula naman sa Diskwento Caravan. Tinuturing naman ito na pinakamalaking serbisyo caravan sa buong Pilipinas kung saan uh, sa ginawang press conference sinabi na nasa one point two billion pesos ang halaga ng mga government agencies at pinangunahan ang nasabing aktibidad ni House Speaker Martin Romualdez na dinaluhan ng mahigit two hundred na mga miyembro ng Kamara. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot sa anim na raang mga puno ng molave ang itinanim sa Isabela. Ito raw ay bilang pagtugon sa lumalalang climate change na nararanasan sa bansa. Magsisilbi rin umano itong call to action sa iba upang sanayin ang pagtatanim ng mga puno na nagpapanatili ng ating kalikasan. Ang mga detalye ay hatid ni Arnold Herrera.
Aabot sa anim na raang Molave tree seedlings ang tinanim sa Cauayan City sa Isabela upang tugunan ang deforestation at maisulong ang environmental sustainability. Ayon kay Diosdado Contillo, opisyal ng Isabela Community Environment and Natural Resources, layunin ng naturang Molave Tree Propagation Project na maparami ang mga puno sa kagubatan at malabanan ang climate change. Itinanim ang mga puno sa Sitio Bantay Pukaw sa Barangay Rizal sa San Guillermo, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources at ang isang fast food chain company. Nilahukan naman ito ng nasa limampu't tatlong empleyado at mga mag-aaral mula sa Isabela State University, Cabagan at Cauayan Campus. Magsisilbi rin umano itong call to action sa iba na magtanim ng mga puno upang mapangalagaan ang ating kalikasan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Pinoy celebrities nagpaabot ng pagbati sa tagumpay ni Golden Boy Carlos Yulo sa Olympics twenty twenty-four. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kasunod ng tagumpay na nakamit ni Golden Boy Carlos Yulo sa twenty twenty-four Paris Olympics, bumuhos ang pagbati ng maraming celebs sa historic win na ito. Gaya na lamang ni Unkabogable star Vice Ganda na labis ang pasalamat sa karangalang ibinigay ng gymnast sa Pilipinas. Hirit pa nga ng komedyante, pag-uwi raw ni Kaloy ay dumiretso na ito sa kanyang bagong bukas na comedy club at libre na raw ang entrance ng atleta with free nachos at bottomless iced tea. Hashtag Carlos Yulo with Philippine flag at gold medal emojis naman ang post ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Marquez Dee. Habang ginto para sa Pilipinas na sinundan ng pagbati at pasalamat ang mensahe ng aktres na si Jodi Santa Maria. Spotted naman sa comment section ng I G post ng International Gymnastics Federation, tampok ang pagkapanalo ni Yulo sina Ann Curtis, Iza Calzado, Carla Abellana, Dimples Romana, Matteo Guidicelli at Eruption, laman ng kanilang congratulatory message. Habang para naman sa T V host na si Bianca Gonzalez, ang pagkapanalong ito ni Yulo ang most incredible news to start a week. Aniya, grabeng inspirasyon ng tagumpay na ito para sa lahat ng Pilipino. At syempre, hindi rin papahuli ang fellow Olympic gold medalist ni Yulo na si Hidilyn Diaz. Ayon sa Pinay weightlifter, ipinagmamalaki niya si Kaloy hindi lamang sa medalyang nasungkit nito, kundi dahil sa hirap na pinagdaanan ng atleta para makamit ang tagumpay Para sa sarili at para sa bayan. Tinapos ni Diaz ang post sa mensaheng magkikita tayo dyan, Kaloy, at mahigpit na yakap mula sa Ate Heidi mo. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibe. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.